Date na tayo.
Sabi ko sa'yo muna akong samahan!
Papaganda-ganda pang ganyan eh. Wala ka naman jowa na naman.
Tanga, may...
Yun, siyempre. Karating lang natin dito. Ayan. Karating lang natin dito sa Kala Cherry White. Dahil alam ko, ipapaayos niya yung motor niya, di ba? Pero hindi niya alam. Kinukulit ko kasi siya, sabi ko, samahan kita. Ayaw niya. So, siyempre, ang kaibigan mo pala desisyon dahil nga kailangan niya ng kasama. Alam ko naman na broken yung kaibigan ko. Samahan natin. Ayan, lubong tayo ni Bomba, boss. Ay.
Uy, kuya, long time no see ah. Naliligo.
Kumingin. Dara yan si Bakit Israel?
Come back Israel. Team Pac White, let's go.
Ay! Si ano, Pakboi the second. <laughs>
Ito, laba-laba.
Yeah. <laughs> So kasi ngayon, hindi niya alam na sasamahan ko siya ngayong araw na to sa pagpapaayos ng motor niya. Hindi niya alam eh, kinukulit ko lang. Tara.
Ayan lang, may fingerprint lang yung pintuan.
Look, high-tech oh. <laughs>
High-tech na.
High-tech na yung pintuan niyo ah.
High-tech na yan, idol. Nag-elevate.
Nag-elevate.
May password yan, idol. Yes.
Ano si ate mo?
Nasa taas.
Hindi na. Tara, tara. Hi, Chiska!
Hello po.
Hi, Juju! Hala, pakurot, pakurot.
Eh!
Pakurot, pakurot. Hindi niya alam na nandito na ako, pero nagbibihis na yun. Ito yung hinahanap niyo na nakaraan. <laughs>
Putang ina mo, ngipin.
Ha?
Sabi ko sa'yo.
Ano? Ano nang oras oh?
Uy, sakto yung kanta!
Late na tayo.
Sabi ko sa'yo muna akong samahan!
Ay, para desisyon ako. Oh, yan. <laughs> Ano, wag bang gumanyan? Mag-ano na?
Eh! Wait lang, sasama ka!
Ay, pala desisyon ako. Ayokong malungkot yung kaibigan ko.
Ayoko niyan!
Ay, hindi. Gusto ko. Wala kang magagawa kasi ikaw lang sasamahan ko.
Ang galing mo, may ngipin ka na.
Ano naman ako? Ito yung hanap mo nakaraan.
Ngiti ka nga, ngiti. Ngiti nga.
Baka may awa ka kasi. Kilala na kita eh.
Ah?
<laughs>
<laughs> Walang awa. Ah.
Ah.
Bakit? Tingnan, ah.
<laughs> Ah.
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 Ah, hanggang dito. Ah.
O, dali mo na. Papaayos pa ng motor, oh.
Wait lang. Ito naman.
Oras na, oh. Hindi mo na kailangan ng mga ganyan.
Hindi ko alam. Titingin ko nga lang.
Ano ba?
Yun sa pinakadulo. Tingin mo lang.
<laughs>
<laughs>
Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Sakto lang.
Kabisado na kita. Dali mo na.
<laughs>
Hindi mo na kasi papaganda-ganda pang ganyan eh. Wala ka naman jowa na naman.
Tanga, may... Malay mo makakita tayo dun. <laughs> Chares.
Wala.
Oo. Palibasa marami ka nun eh. Uy.
<laughs> Ilan?
Walo.
Ah, mali.
<laughs>
29 sila. <laughs>
29 yung edad.
Hindi ah.
Chares.
29 ka na ba? We. Ayun, nakatikim din ng aircon. Ang init ng biyahe. So mamaya, samahan nyo kami.
Naka-aircon kwarto mo?
Ha? Meron. Samahan nyo kami mamaya at sasamahan ko to. Kawawa naman tong kaibigan natin.
Sabi ko sa'yo, wag na eh.
Broken.
Naka-broken eh.
<laughs> Sarap ang asar. <laughs>
Ba't ang asim nito? Ginamit siguro ni Chaka to.
Ano ba yan? Pag maasim si Chaka kagad.
<laughs>
Para saan ba yan? Ganda-ganda na eh.
Huwag ka magulo. Minsan lang ako mag-ayos.
Di, alam mo, wala nang dapat baguhin sa'yo eh.
Wala naman ako binabago. Inaayos. Ine-enhance ko.
Wow! <laughs> Ano yun? Ini?
Inhale, exhale.
<laughs> So, syempre, mamaya, samahan niyo kami. Ang tagal niya ito eh. Masasama ko siya and ako muna yun.
Tingin medyas mo, tingin medyas mo. Hindi tayo pareho?
Ay!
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 Puno yung, ay! Hindi ko gusto ng ngipin mo. Pero okay naman pala siya sa personal, no?
Ay, nangyayari lang. Kailangan yung ngiti mo may burst lang.
<laughs>
<laughs> Wag yung, wag yung ano.
Maganda pala siya sa personal.
Dapat ganyan lang ah.
Kaso ganun ka ng ganun.
Ganyan, ganyan lang dapat ah. <laughs> Wag yung, wag ganun, dapat yan. Tagal niya rin babae na to.
Ha?
Tagal mo.
Ano?
Ay.
Sasakyan. Ang ina mo, tagal mo, makaano ka, di mo naman sinara to.
<laughs> Bumalik ko ba?
Ano talaga eh.
Mali ko ba?
Kakalat-kalat po.
Bakit ang gulo ng kama mo? Anong ginagawa? <laughs>
Ang ina mo, ikaw nahiga yan, dinay mo pa. Sige!
Tara na!
Ano yung makeup ni Mikey gagamitin niya yung mamaya? Chiska! B!
So ako po yung ano, ako po yung PA ngayon at nitong kaibigan ko. Yan, PA ko siya ngayon. Ay, PA niya ako ngayon.
Wow! Wow, ah!
PA niya ako ngayon.
Ah, PA ko siya ngayon, nadudulas ka, mukhang ako na naman magiging taga-alala mamaya, ah.
<laughs> Hi, Mikey.
Mikey!
Hi.
Hi, guys!
Hi. <laughs> So, PA tayo ngayon for today's video.
Kuya, yung bag mo.
And alam mo naman mga kaibigan natin, pag kailangan tayo is kailangan natin ibigay yung full support natin sa kanila.
Sticker si Action Pakboy.
Let's go. Uy! Anong petsa na? Apur-por! Ay! Ay, ang hirap maging PA nito.
Petsa na! Anong petsa na?
<laughs> Dapat yun. Oh. Ha? Wala pang gas. Pares tayo.
Hayop ka, sabi mo pinalamig mo.
Ah, malamig na yun ah.
Hindi mo malamig init eh.
Oh my God.
Pahingi daw pang gas.
Basta ba video?
Pahingi daw pang gas sa R6.
Init, bakla. What this?
Ano po yun, kuya? Wala pa kaming barya.
Kaya lang.
Barya lang.
Saan tayo?
Kasya na ba 50 papunta doon?
Saan tayo?
Hindi, pang gas daw. Tayo.
May belo po.
Saan po tayo, ma'am?
We're going to Vicky Belo.
In English pa, ganun din. Paano to?
<laughs> Oh, di ba? Kinain ka na ng sistema. Ito. Atras. Pindutin mo to nasa unahan.
Ah, pipindutin pala yun. Ah, ang galing.
Puro ko naman di gumagamit ng Raptor nila, ano?
Oo, pero hindi ganyan kasi yung ano nila.
Ah.
So, ibig sabihin, latest yun sa'yo. Ay, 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 ay.
Kaya, kina.
Kaya lang po, mangangapa lang po ako ng pagdadrive ba? Kasi, tagal na po ako hindi nagdadrive eh.
Eme mo.
Wow! <laughs>
Wow, pinilit talagang sumama.
Wala kasi kaming pagkain sa bahay ngayon, guys. So, <laughs>
Ay, ina.
Sawa na po. Ganito.
sawa na po ako sa pansit canton kasi sa bahay ko, puro pansit canton lang po.
Maria.
Ay, may kapitbahay ka na.
Oh.
Okay. Uy, ang galing oh. Ang ganda ng ano ngayon oh. Ang ganda ng bagong labas na ano. Ang tawag dito? Raptor X. Diba? So mamaya kita tayo. Ewan ko saan pupunta to.
Magpapabelo ako. Magpapapayat ako ng braso.
Ah, ayun daw. Nasa driver lang tayo for today's video. Let's go.
Yes.